Ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Well, uh, unang-una po, uh, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay uh, Madam uh, Chairperson, Senator Hontiveros, and kay uh, Senator uh, Gatchalian at sa lahat ng mga bisita rito.
Attorney Roque.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang nine G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga POGO uh, uh, bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na POGO at matapos naman marinig ang testimonya ni uh, Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mister Al Tengco.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni S P Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interes sa korporasyon na may-ari ng uh, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng uh, bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this uh, honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miz Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a nine G working visa.